Hi, good afternoon mga kadauntless. Samahan niyo ako muli ngayon tumakbo. At dito po tayo sa taas ng, dito sa may amot na tinatawag nating Libaba. At hahanapin ko si Mama Bear. Kahapon pa po nawawala si Mama Bear na alaga sa kabilang bahay na inampun nila po doon, na matagal na rin po nilang kasama. Nakahanap ako ulit ng bayabas. Kain po tayo. Hindi ko pa rin mahanap si Mama Bear. Kawawa naman siya.
Susan, nanganak na yun doon sa kanila.
Ah, baby! Hindi ko na nahanap si Mama Bear. Marami na akong pinuntahan doon sa taas. Tapos dito, nagtanong ako dito. Tapos dito sa Lipay, pero wala pa rin. Pero nagbaka sakali pa rin po ako sana mahanap ko si Mama Bear. Kaya sabi ko, kung sino man yung gumawa ng masama doon sa aso, na pinagpulutan nyo siya, alam nyo matanda na yung aso, napakasama ng mga ugali nyo. Sana makarma kayo, sana maging aso kayo, para maramdaman nyo kung paano maging aso.